Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Bumbilita, kwento ni Mark Norman Boquiren at guhit ni Luis Chua. Makinig na mabuti. Puno na naman ng kasiyahan ang isang barangay sa Maynila. Pista na naman kasi ng kanilang patron. Mapababae man o lalaki ay abala sa paghahanda. Mapabata man o matanda ay talagang aligaga. Abalang-abala rin si Mang Edison, hindi dahil sa pista kundi para makabenta. Siya ang may-ari ng nag-iisang tindahan ng hardware sa buong barangay. Anumang gamit sa pangungumpuni ng mga kagamitan at bahay ay mabibili rito. Puno rin ng kasiyahan ang loob ng tindahan ni Mang Edison. Ang grupo ng mga tubot liyabe ay nagpagulong-gulong. Ang grupo ng mga pakot tornilyo ay nagpaikot-ikot. Ang grupo ng martilyo at lagari ay panay naman ang tawanan. Ang iba pang mga kagamitan ay mayroong din pinagkakaabalahan. Ang grupo ng mga bumbilya ang unang mapapansin sa lahat. Sila ay sikat sa pasiklaban. Sila ay kilala sa payabangan. Pailaw rito, pailaw roon. Walang di masisilaw sa kanilang pagalingan. Minsan ay nagkatipon-tipon ang mga batang bumbilya. Nang araw ding iyon ay nagpasiklaban sila sa isa't isa. Kiss, kiss, kiss! Sabi ng bilohaba at puting bumbilyang si Bambi. Hilig niyang ipagyabang ang kaniyang nakasisilaw na liwanag. Tish, tish, kish! Sabi ng bilog na bilog na bumbilyang si Bombo. Ipinagmalaki niya ang kaniyang nakakaakit na dilaw na liwanag. Tis, tis, kachik! Sabi ng hugis bituin na bumbilyang si Bibi. Palagi niyang ibinibida ang nagbabago-bagong kulay ng kaniyang liwanag. Kash, kist! Sabi ng hugis dila ng apoy na si Bumbilita. Di gaya ng iba, tanging maliit at mahinang pulang liwanag lang ang kaya niyang gawin. Ayan na yon? Pag-uusisa ni Bambi kay Bumbilita. Ganyan na yon? Dagdag naman ni Bombo. Pundido ka kasi eh! Tukso ni Bibi. Wah! Pundido! Pundi! Pundi! Nagtawanan ang tatlo at iba pang mga batang bumbilya.
Magmula nooy, di na tinatantanan ng mga kapwa batang bumbilya si Bumbilita. Madalas siyang tuksuhin dahil sa kaniyang kaliitan. Madalas din siyang pagtawanan dahil sa katiting na liwanag na kaya niyang gawin. Kaya madalas din ay pinipili na lamang niyang mag-isa at manahimik sa isang sulok. Magandang umaga sa inyong lahat! Bati ni Mang Edison sa kaniyang mga paninda. Humanda na kayo! Tayo ay magbubukas na! Dagdag niya, sabay kinda sa mga ito. Isa-isang nagsipwesto sina Bumbilita sa istante. Lahat sila ay humiling na sana'y may bumili sa kanila nang magkasilbi na sa buhay ng mga tao. Nang ayos na ang lahat, ay nagbukas na ng tindahan si Mang Edison. Di nagtagal ay dumating na ang kauna-unahang mamimili ni Mang Edison. Magandang umaga ho, Manang Flores. Ano hong atin? Sabi ni Mang Edison. Magandang umaga rin, Edison. Meron ka ba riyang tindang bumbilya? Ani Manang Flores. Oo naman ho, sagot ni Mang Edison, sabay lapit sa estanteng kinalalagyan ng mga panindang bumbilya. Pagbalik ni Mang Edison sa kinatatayuan ni Manang Flores, ay dala-dala na niya ang dalawang kartong kinalalagyan ng mga bumbilya. Alin ho rito ang kailangan niyo, Manang Flores? Ah, ano nga ba? Yang maliliit. Maaari mo ba munang subukan ang mga yan? Sige ho. Pinailaw ni Mang Edison si Bambi. Kist! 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 Ipinagyabang ni Bambi ang kaniyang puting-puting liwanag. Umiling si Manang Flores. Masyadong maliwanag. Di yan ang kailangan ko. Pinailaw ni Mang Edison si Bombo. Tish! Tish! Kist! Ipinagmalaki ni Bombo ang kaniyang dilaw na liwanag. Umiling si Manang Flores. Masyadong madilaw. Di yan ang kailangan ko. Pinailaw ni Mang Edison si Bibi. Tis, tis, kachik! Ibinida ni Bibi ang kaniyang nagbabago-bagong kulay. Umiling si Manang Flores. Masyadong makulay. Di yan ang kailangan ko.
Napaisip tuloy si Mang Edison at nakita niya si Bumbilita na nakasuksok sa gilid ng karton. Kinuha niya ito at pinailaw. Cash kissed! Nahihiyang ipinakita ni Bumbilita ang kaniyang katiting na pulang liwanag. Narinig pa niya ang tawanan at panlalait ng ibang batang bumbilya. Ayan! Ayan na nga ang kailangan ko! Ani Manang Flores. Bibilhin ko na yan. Sigurado na ho kayo? Tanong ni Mang Edison. Oo, tamang-tama yan sa kakailanganin ko, sagot ni Manang Flores. Nagulat si Bumbilita. Tuwang-tuwa siya sa narinig niya. Sa wakas ay may bumili na rin sa kaniya. Napatunayan niyang di nga talaga siya pundido at may kakaiba lang sa liwanag na kaniyang nagagawa. Cash kissed! Nang gabing iyon ay makikita sa ituktok ng isang karo si Bumbilita. Napakaliwanag nito. Punong-puno ito ng iba't ibang bumbilya. Tumingin siya sa baba. Napakaraming tao sa paligid. Nakita niya si Manang Flores at si Mang Edison. Ngumiti't kumindat pa ang mga ito sa kaniya. Lumingon siya sa kaniyang likuran. Nakatayo roon ang isang batang santo na tila ba'y nakangiti rin sa kaniya. Siya si Santo Niño. Pista niya ngayon, sabi ng isang di kilalang boses. Paglingon ni Bumbilita ay nakita niya ang isa ring batang bumbilya. Parehong-pareho pa sila ng kulay at itsura. Ako nga pala si Billy. Ikaw? Ah, ako naman si Bumbilita. Pwede ba tayong maging magkaibigan? Oo naman. Siguro. Lalong namula ang kulay ni Bumbilita. Viva Señor Santo Niño! Sigawan ng mga tao habang tumutugtog ang banda. Maya-maya pa'y nagumpisa na ang prosesyon. Lalong nagliwanag ang paligid at ang liwanag ni Bumbilita.